Yan, isang magandang umaga, tanghali, hapon kung kailan nyo ito makapanood mga ka-farmers. So for today's video, yan, nagpapatubig na lang po kami ng sibuyas. Yan o. So bali ito guys ay thirty-five days. Uh, nag-abuno na rin kami. Pangatlong abuno. So dito guys ay mag aapat na abuno kami. So bali ang area nito lang ay zero point two mga ka-farmers. So naglagay na rin tayo ng zero zero sixty mga ka-farmers. Ayan yung mga sibuyas ng kapitbahay mga ka-farmers. Oh. Ayan, sibuyas lahat oh. Hmm. Ayan oh, pinag-anihan ng mais. Kain! Yan, mga ka-farmers. For today's video, panibagong vlog na naman po tayo. So, andito naman po tayo sa ating sibuyasan. Ayan, magpapatubig na kami ng sibuyas ulit. So, ito guys ay fifty-five days na. Uh, humihingi na ng tubig. Dahil nagpapalaki na ng laman mga ka-farmers. So, ipapakita ko sa inyo yung laman kung gaano nakalaki mga ka-farmers. So, ayan mga ka-farmers yung laman. Oh. Kung nakita nyo yung nagapitakan na yung lupa. Ayan. Ayan, oh, tignan nyo. Hmm, ang laman niya, di ba? Ayan, oh, may mga laman na, di ba? Ayan, malalaki na siya, oh. Ayan, oh. Lalaki na, oh. Laki ng puno, oh. Ayan, oh, laki na. Pwede ng panggisa. Ayan, oh. Ito guys, hindi na ganun lalaki to. Maglaki man to konti na lang.
Ayan o, laki na oh. So yan, pag natubigan yan mga farmers, biglang ano naman yan. Biglang laki yung sibuyas. Yung laman niya. So yan guys, so, tingnan nyo, wala pang mga ganun damo. So dito sa part na to mga ka-farmers, yan, hindi pa kami dito nag, naggagamas. Madalang lang kasi yung damo niya. Piliin. Bago ang damo niya lang ay ganito. Yan. Yan lang ang damo. Tingnan nyo naman yung lupa o pitak-pitak ko. Lalo na dito sa makapal oh. Tingnan nyo naman pitak-pitak ang lupa. Yan guys. Yung ano na, yan na yung top dress na kami dun. Yung Red Pinoy. Ay super pala. Mga ka-farmers. Ito tapos itong top dressan. Red Dragon variety.
Yan, nag-i-spray na ng fungicide. Uh, sama-sama na yun, tatlong klase mga ka-farmers. Uh, goal, cabrio, tsaka budan, panguod. Sama-sama na, tipid. Tipid sa trabaho mga ka-farmers. So, titignan natin kung masusunog yung dahon ng sibuyas. Dahil sa goal, sabi kasi nila, nasusunog daw. So, yan guys ay dati ko nang ginagawa. Yan mga ka-farmers. Yung haluan yung cabrio ng goal. Yung ganyang malaki na, yung may laman. So dati na namin ginagawa yan mga ka-farmers. So ang kagandahan po kasi ng may goal na, yung mga damo na ano, masusunog ng goal, maantala yung paglaki mga ka-farmers. Kaya naghahalo kami ng goal sa cabrio. Kahit malaki na yung sibuyas, kahit may laman na. At saka yung goal kasi mga ka-farmers, nagpapaganda rin yan, yung ibig sabihin yung pag malaki yung puno ng sibuyas mo, iuhulog niya, yung sinasabi nilang iuhulog yung laman mga ka-farmers. Yun po yung sinasabi nila. Na kapag malalaki yung puno ng sibuyas mo at kita mo ay parang hindi maglaman at tudong lalaki, tudong malaki yung kanyang ano, puno, parang nagbubulugan. So yun mga ka-farmers, uh, tirahin ng goal para ihulog niya yung laman bago magliit yung kanyang pinakapuno. So yun po yung ano ng goal. So kaya naman po nasusunog yung dahon ng ano, sibuyas. Gawa nung puro pandamo po yung magkakahalo yung Ronstar, goal, one side, bago po mainit pa mag-spray. Kaya nasusunog siya. So ito, titignan natin kung masusunog nga ba siya. Ay hapon na nag-spray naman. Yan, titignan natin kung update ko. Update ko kayo kung masusunog ulit siya. Yung sibuyas. So okay lang naman magka damage yung ano niyan, dahon. Babalik din naman yan. Yung dun nga mga farmers, ayun dun. May mga tama ang dahon, nagbabalik din. Tsaka to meron din to mga ka-farmers. Meron din siyang tama. So yun lang mga ka-farmers, and God bless po sa atin lahat.